Samantala nauna nang naghamon si Zoro, kaya pinagbigyan siya ng zombie at sinuntok na agad niyang naiwasan. Tapos napansin ng swordsman na mas mabigat ang Black Sword kesa sa kanyang espada habang ang zombie ay umatake. Pero sinabayan ng ating bida ang suntok at dineflect ang braso ng giant tapos pinakawalan ang thirty-eight caliber Phoenix. Nagulat si Zoro dahil mas lumaki ang kanyang long range attack pero nagawa itong iwasan ng kalaban. Tapos sa gigil ay pinagtatapakan ni Oars ang ating bida na mabilis na umiwas sa mga atake ng zombie. At nang makabuelo si Zoro ay nag-counter-attack ito at nawala sa balance si Oars. Pero ginamit ng zombie ang siko nito para pitpitin ang swordsman pero swerteng nakailag ang ating bida. At nang bumangon ang giant ay hindi niya inaasahan nakatakbo si Zoro at nakapagtago. Tapos sinamantala ng swordsman at inatake si Oars pero muli itong nailagan ng zombie. Samantala umatras muna si Zoro, kaya nakapagsermon ang duwag na si Usopp at sinabing hintayin na lang ang captain. Sagot ni Zoro na may tiwala siya kay Luffy pero alam niya na madaling lokohin ang kanilang captain at maaari itong matagalan. Kaya kailangan nilang talunin si Oars para bumalik ang shadow ni Luffy para kahit umaraw ay mailaban pa rin sila. Nang yumanig dahil sila pala ay palabas na ng Florian Triangle. Dahil sa mga pagyanig na ginawa ng giant ay inagos ang Thriller Bark. Kaya nabahala ang mga tukmol at nag-report kay Moria, pero sabi ng kanilang master na hindi nila kailangan matakot. Habang nakikipag-usap ito kay Kuma at sinabi na wala na si Crocodile sa Seven Warlord at pinalitan ng hindi sikat na si Blackbeard. Pero walang pakialam rito si Moria, kaya sinabi ni Kuma ang totoong issue, na si Luffy raw ang tumalo kay Crocodile at ang gumawa ng kaguluhan sa Enies Lobby. Kaya nababahala ang world government sa mga actions ng Straw Hat at maaaring magawa ng Straw Hat na tumalo pa ulit ng isa pang warlord. Nagalit si Moria dahil mukhang minamaliit siya, tapos nag-offer ng tulong si Kuma, kaya mas lalong na high blood ang maligno. Tinanggihan ito ni Moria at sinabing papakitaan raw niya si Kuma at pupulbusin ang Straw Hat. Samantala nangamba ang ating mga bida dahil nawawala na ang hamog sa paligid. Tapos nakita ni Usopp na lumabas si Moria sa belly ni Oars, kaya nagtataka sila dahil dapat hinahabol ito ng captain. Tapos sabi ni Moria na kailangan nilang talunin ang giant pati na rin siya ng sabay para mabawi nila ang mga shadows. Kaya inutusan ni Zoro si Usopp na maghanap ng sea salt para ma-purify ang zombie. Tapos sila na muna ang haharap sa kalaban hanggang sa makahanap ito ng sea salt. Kaya lumarga na si Long Nose pero mabilis na pinigilan ito ni Oars, kaya nag-alala ang Straw Hat sa kalagayan ni Usopp. Pero nailigtas pala ito ni Brook na may dala pang bag ng sea salt. Samantala, dahil sa may sea salt na sila ay gumawa sila ng plano para i-purify ang zombie ng captain. Habang si Moria ay pinagyayabang na mas malakas na si Oars dahil nakasakay siya rito. Nang mag-umpisa na ang Straw Hat sa kanilang plano, tapos tinirador ni Usopp ang kanyang Fire Phoenix na sinabayan ni Franky ng Flame Jutsu. Kaya tinamaan ang kalaban ng dambuhalang Fire Phoenix at nagkakawag ito dahil mainit. Pero sabi ni Moria na nasa isip lang ng zombie ang init kaya ito ay nahimasmasan. Tapos tumakbo si Zoro at hinagis siya ni Chopper at saka pinaghihiwa ng swordsman ang gusali. Habang si Sanji ay pinagsisipa ang mga bloke ng bato papunta kay Oars at tinamaan ito sa tagiliran. Tapos sinipa ulit ni Sanji ang mga natitira pa pero sinuntok ito pabalik ng zombie. Kaya pinaputukan ang mga ito ni Franky para hindi sila tamaan.
Habang si Usopp ay hinanda ang extra large niyang tirador tapos binala nito si Frankie. At saka tinira ito papunta kay Moria para atakihin ang maligno. Pinaputukan ito ni Bikini Boy pero mabilis na umiwas ang zombie tapos mabilis na nag-counter-attack ng suntok. Kaya bulagta ang cyborg at bumagsak na pinag-alala ng Straw Hat. Tapos nakita ito ni Oars na buhay pa kaya tatapusin na niya ito na pinag-alala nila Zoro. Pero biglang nagpalabas ng Thunderbolt si Nami at binagsak ito sa lintik na zombie. Kaya pati si Moria ay kinilig habang si Oars ay napaluhod. Nakita ni Loverboy si Nami na nakatayo sa tore at nagpapansin ito. Pero nagalit si Nami dahil nalaman na ng kalaban kung saan ito nagtatago kaya naiyak si Sanji. Bumangon ang zombie at gagamitin ang gambang pistol kaya nagtataka sila kung mag-stretch ba ang braso nito. Pero sa hindi inaasahan ay humaba nga ang braso ng zombie ni Luffy kaya mas lalo silang namroblema sa kalaban. Habang ang navigator ay ligtas dahil sinapo ito ni Robin at nilapag sa lupa. Naguguluhan ng ating mga bida pero na-realize nila na kagagawan yon ni Moria. Tapos ginamitan sila ng gambam kick kaya hirap ang Straw Hat dahil mas lumakas na ang kalaban. Samantala kinursunada si Luffy ng dalawang lalaki kaya nagalit si Strawboy dahil nagmamadali ito. Pero may proposal lang pala ang mga piratang ito sa ating bida na nagtataka kung sino ba ang mga ito. Tapos nagpakita ang kanilang captain na si Lola na laging ninabasted. Kaya pinaliwanag ng mga pirata na si Moria ay nasa belly ni Oars. Kung gustong talunin ng ating bida si Moria at kailangan niya munang talunin ang kanyang zombie. Dahil si Oars ay pinupulbos na ang Straw Hat kaya nag-alala si Luffy at umalis para tulungan ang mga kasama. Pero mabilis siyang pinigilan ni Lola at gagawin daw nila ang kanilang Forbidden Jutsu. Tapos pinakuha ni Lola ang mga shadow at saka bumalik sila dala ang isang shadow. Hinawakan nila si Luffy at pinasok sa katawan nito ang anino. Kaya nakaramdam ng sobrang sakit si Strawboy at natumba sa lupa. Pero nang bumangon ito ay pinasubukan ni Lola na gumamit ito ng espada. Kaya binato ang sword na mabilis na sinapo ni Luffy at saka umaktong parang swordsman at nagpakitang gilas. Tapos nagulat si Luffy na alam na niyang gumamit ng espada. Kaya paliwanag ni Lola na dahil yun ang kakayahan ng shadow na pinasok sa katawan ni Strawboy. Kaya na-realize ni Luffy na kung bakit ang zombie niya ay idiot din na tulad niya. Tapos pinaliwanag sa kanya na pwede siyang saksakan ng kahit ilang shadow. Pero aalis ito sa katawan ng ating bida sa loob ng ten minutes. Tapos dinala ng mga pirata ang lahat ng shadow na meron sila. At sa kanila hinawakan si Luffy at sinaksak lahat ng shadow kay Strawboy. Tapos hindi makapaniwala ang lahat dahil one hundred shadow ang nailagay kay Luffy. Kaya naging super lakas ng ating bida na kanilang tinawag na Shadow Luffy. Tapos inabutan nila ito ng espada kaya nagmadali nang umalis ang ating bida. Samantala ginamitan ni Oars ng Gambam Hammer ang ating mga bida kaya nagtalsikan ang mga ito. Tapos agad na sinundan niya ng Gambam Spear kaya hirap na hirap ang Straw Hat. Nagtataka ang ating mga bida kung paanong nag-stretch ang zombie ng captain. Kaya paliwanag ni Moria na kaya niyang pasunurin ang shadow sa anumang hugis na kanyang naisin. Tapos nagpasikat si Moria at ginawang bola ang shadow ni Oars, kaya naging hugis bola rin ang giant. Hindi makapaniwala ang ating mga bida tapos saka sila nagtakbuhan dahil gugulungan sila ng giant ball. Pero hindi nagustuhan ni Oars dahil laban raw niya yon at ayaw na makialam ang master. Sabi ni Brook na may plano siya kaya nagpatulong siya kay Usopp. Tapos nagpalabas ng Thundercloud si Nami at nagpabala ang skeleton sa giant tirador. Kaya naghanda sila para magsagawa ng malupit na atake. At pag-release ni Usopp ay pinaikot ni Robin si Brook tapos tumagos ito sa Thundercloud. Kaya naging Thunder Skeleton Arrow si Brook na tumama sa balikat ni Oars pero bumaon din siya sa pader.
Tapos sinamantala ito ni Zoro at inatake ang zombie pero walang naging epekto sa giant. Sabi ni Oars na maghintay lang si Zoro dahil unahin muna niya ang skeleton na kanyang ginamitan ng Gum Gum Stamp na pinag-alala ng Straw Hat. Kaya walang malay si Brook na bumagsak tapos tinirador ni Usopp si Oars na mabilis na sinalad. Kaya babawian sila ng giant pero tumakbo si Nami at iniwan si Long Nose. Tapos ginamit ng giant ang Gum Gum Bazooka, kaya naiyak na si Usopp sa takot. Pero hindi ito gumana dahil nakialam pala si Robin at balak baliin ang leg ni Moria. Subalit tumawa lang si Moria at nagpalabas ng mga shadow bat na umatake sa archaeologist. Kaya natumba ito na kinagalit ni Loverboy at pinagsisipa ang mga paniki. Tapos lumabas ang anino ng maligno sa likod ng Hachi, kaya mabilis na tinuloy ng archaeologist ang pagbali sa leg ng warlord. Inakala ng Straw Hat na tapos na ang lahat pero on pala ay nilipat ni Moria ang kanyang ulo sa kanyang shadow. Tapos pinulot ng warlord ang anino ni Robin at sa kanito ginupit kaya nawala ng malay ang archaeologist. Nag-apoy sa galit si Loverboy at kanyang sinugod si Moria at kanya itong pinagsisipa. Pero nakipagpalit ang maligno sa kanyang shadow, kaya walang silbi ang atake ni Sanji, tapos tumalon si Oars at balak pitpitin si Robin. Kaya nakipagsabayan ang kusinero ng atake sa zombie, kaya na-deflect ang Gum Gum Bazooka at hindi tumama. Tapos tinawag sila ni Chopper na nasa balikat ng giant, dahil na-examine na nito ang katawan ni Oars at nakita ang weak spot nito. Kaya sinabi ni Choppy na mag-focus sila sa pag-atake sa braso ng zombie. Pero nairita ang giant sa reindeer kaya sinuntok niya ito kaya nag-alala ang Straw Hat. Ngunit ligtas si Chopper dahil nagpaliit ito at pumunta sa kamay ni Oars. Nag-transform si Choppy tapos nagboluntaryo si Sanji na tulungan ang reindeer. At nagpakawala sila ng malakas na atake na nagmarka sa braso ng zombie. Pero tumalon ang giant habang nasa ere pa rin sila Chopper at Sanji. Kaya sinapo ng dalawa ang Gum Gum Gatling na pumulbos sa ating mga bida. Bagsak na ang iba sa ating mga bida, kaya sila Zoro, Usopp at Nami na ang pupuntiryahin ni Oars. Pero walang planong sumuko ang swordsman at sinabing gagawa niya ng opening si Usopp. Sinuntok ng zombie si Zoro pero nakatalon ang swordsman. Tapos umatake si Zoro ng Caliver Phoenix pero sinabayan ito ni Oars at nagtagisan ng lakas. Subalit tumalsik si Zoro sa lakas ng puwersa ng giant. Tapos mabilis na sumuntok si Oars na mabilis na naiwasan kaya sinunod-sunod ng zombie ang pag-atake. Samantala malapit nang mahanda ni Usopp ang giant tirador. Kaya pinrovoke pa ni Zoro ang zombie para magkaroon ng opening ang sniper. Tumalon si Oars sa galit tapos naghanda ang swordsman. At nagsabayan ang dalawa ng kanilang malupit na attack, at nagawa ni Zoro na i-deflect ang suntok ng zombie at na-stuck pa sa lupa ang kamay nito. Kaya sinamantala ito ni Zoro at pinakawalan ang kanyang demonic raven na naglikha ng maliliit na mga hiwa sa braso ng giant pero walang epekto. Tapos sumuntok si Oars pero nakatalon si Zoro at pagtingin nito ay biglang nawala ang zombie. Yun pala ay tumalon ito at saka mabilis na tinuhod ang ating bida, kaya bagsak ang swordsman sa tinamong atake. Nang tinawag ni Usopp si Oars at paglingon nito ay tinirador siya ng bag of sea salt na kanyang nalunok. Kaya nagdiwang si Long Nose at may lumalabas na shadow sa bibig ng zombie. Pero nasira ang saya ni Usopp nang makita na ito pala ay ang shadow ni Moria at bitbit ang sea salt. Kaya pinagtawanan siya ni Moria at sinabing Boy Scout siya na laging handa. Sa kanya binato ang bag sa desperado nating bida. Kaya muling nilikom ni Usopp ang sea salt pero plano na siyang tapusin ng giant at tinapakan ito. Nabahala si Nami dahil ulit-ulit na tinapakan ni Oars ang ating bida. Tapos tumalon ang zombie para pitpitin si Nami at kanyang tinapak-tapakan ang navigator.
Pero dumating si Nightmare Luffy at pinahinto ang giant at nakitang dala niya sila Usopp at Nami na gulat na gulat sa itsura ng captain. Nagtaka ang maligno sa secret power ni Strawboy. Tapos binaba ni Luffy ang kanyang mga tropa at siya na raw ang bahala sa mga kontrabida.
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.